Hi guys, magandang gabi. Welcome to my vlog again. I'm, I am Coach Jay and you're watching Pama T V. So, ito po yung aking short broadcast. So, ang tanong po sa atin, napagpasyahan kong hindi na ilathala ko sino yung nagtatanong dahil bina nakikisermon din yan, nasermonan ko, nasermonan nyo pa, eh baka naman malo moral yung mga iba nating five nine. So, yung tanong sa atin ay isang five nine, nilipat daw siya ng kanyang agency, nilipat siya sa ibang posting na wala naman siyang bulilyaso. So, ang tinatanong niya ay kung pwede daw ba siyang magreklamo. Uh, hindi ko alam kung saan niya gusto magreklamo. Kung magreklamo ka lang ay sa asawa mo, pwede naman. Magreklamo ka sa kaibigan mo, pwede rin. Pero kung iniisip mo magreklamo kayo sa DOLE, ay hindi po magmamaterialize po yan. Kasi ang pwede mo, baka ang iniisip mo pwede sa illegal dismissal, ay hindi po po pwede sa illegal dismissal. Kasi kung inalis ka man dyan sa pwestong yan, ay sigurado aalokin ka naman ng ibang posting. Yun nga lang, hindi ganun kapabor sa'yo. Minsan malayo, uh, uh, basta hindi papabor sa'yo. Kung sakaling uh, may mga dahilan yan eh. So, i-discuss natin yung mga dahilan. Doon muna tayo sa bakit hindi ka po pwedeng magreklamo. Tayo po bilang mga security na dumaan sa agency, tayo po ay nasa kalagayang tinatawag na co-terminus. Ibig sabihin po ng co-terminus, anytime na hindi ka nagustuhan, hindi nagustuhan yung gupit mo, hindi nagustuhan yung pagmumukha mo, ay pwede ka na pong tanggalin. Ha? Pwede kang pag-initan. Yun po ang masakit na katotohanan sa ating mga naka-agency. Pero dadaan po yan sa due process. Sasabitan ka muna nila ng mga kasong isa na yung loss of trust and confidence. Pag yun po yung sinabi sa inyo, eh wala kang magagawa doon. Isa pa yung isang, ano, isang kaso, yung low performance. Gagawa nga ng mga write up, write up. So nangyari po sa akin yan. Yung isip ko, napaka-snappy ko. Lahat ginagawa ko sa trabaho ng buong pagka-snappy. Pero nabigyan ako ng papel na ano, loss of trust and confidence. Parang nakakadiri. <laughs> Umabot pa sa ganun. Pero totoo, nung pinag-initan ako, sa tingin ko ah, ewan ko sa patingin ng iba. Pero sa tingin ko, ganun nangyari. Pinag-initan ako, kaya ako na gustong ipatransfer, ganun. So papasok po yan, kaya hindi ka pwede magreklamo ay sa company prerogative. Ibig sabihin ay karapatan ng kumpanya. Prerogative. Yung iba bigkas dyan, prerogative. Ibig sabihin, prerogative. Ibig sabihin po, under nung company prerogative, yung personal movement. Halimbawa, itong tao ito si Juan, magaling to sa ano, magaling to sa demolition. Yung six month na demolition uh, timeline, pag ito si Juan na nilagay ko, nagiging two months lang. Pero dahil walang demolition, inilagay ko muna si Juan doon sa uh, isang area na halimbawa ay Uh, medyo na-relax siya, kumbaga. Ngayon, itong si Juan, nagkaroon ulit ako ng demolition na project. Pwede kong hugutin to si Juan. Pero siyempre, tatapatan ko yung ano, yung sahod na gusto niya, mga ganito, may allowance. Para uh, pumayag siya. Kasi kung hindi, uh, siyempre parang give and take ba, win-win solution. So yun yung isa sa dahilan na pwede kang mahugot. Kung baga, ikaw yung kailangan kong tao eh. Pag ikaw nilagay ko dito, specialty mo to, mabilis ko matatapos yung project. Ngayon, si Juan naman, siyempre, nasa ano na siya eh. Nilagay mo na sa, baka nasa aircon mo nilagay, tapos dali mo naman sa demolition, eh baka ano yan, aayaw na siya kasi kung parehas lang din sahod, o baka mas malaki pa yung sahod niya dun sa pinaglagyan mo pagdating sa demolition, wala ka namang i-offer na iba. Dapat mga ganong special talent at pakikinabangan mo yung tao, may special ano rin doon. Special offer kumbaga. So yun po yung isa sa reason kung bakit nililipat-lipat ang tao. Depende sa kakayahan mo. So yun po yung isang sa positive side. Ngayon naman nga yung tinatawag na yung negative side. Pinag-initan ka na. Alam mo, pinag-initan ka sa company. Pag client po nag uh, sabi na palitan ka, wala po kayong magagawa doon. Kasi po yan nga ay tinatawag na coterminous. At hindi ka naman po tinatanggal, inililipat ka lang. Halimbawa, hindi ka naman pinag-initan ng agency mo, pinag-initan ka lang ng client, ang taga Calamba ang bahay mo. I-duty ka, isa malapit lang din, Calamba lang din, o Cabuyao, malapit na lugar. Pero pag ang pinag-initan ka ng agency mo, halimbawa, dati ka sip-sip ka sa client, ngayon, nung bumaho ka na sa client, lalapit ka sa agency mo, eh, busit yung agency mo kasi sip-sip ka na sa client, sinusumbong mo sila. Ilipat ka ngayon, halimbawa, taga Calamba ka, ililipat ka ay sa ano, Tuguegarao. Ayoko yan, no? Di, ano ka, refuse ka. Gagamitin naman nila sa labor yun para hindi ka makapag-reklamo ng uh, tinatawag na illegal dismissal. Kasi ino-offeran ka, ayaw mo naman. O, offeran ka, pero bibihira naman po yung nangyari yun. Pag siguro, medyo, pag nangyari yun sa'yo, medyo pa, <laughs> pakupal-kupal ka na rin, kumbaga nga sa salita nating kanto. Ganun po yung mangyayari. Pero, karaniwan po, client lang naman nag-iinit sa atin minsan. Pag yung, siyempre, pag mayabang ka rin, tapos may mayabang din dun sa kumpanya, laging panalo ang client kasi gagawan ka lang ng write-up niyan. Yung write-ups, yung mga O M po natin, pag client nagpatawag dyan, eh ano yan, medyo hindi sila, hindi sila pwedeng pumengol basta-basta. Kasi ang nakataya po doon ay kontrata. Kung isang tao ka lang naman, pwede kang i-sacrifice dyan. Kaya mas maganda po, uh, iwasan nyo mapag-initan ngayon ng client. O mapag-initan din kayo ng sa agency. Dapat babalansehin mo yan. Hindi yung Pag may sira yung mga logistic nyo, i-report mo sa client. Pag mga ganon, pabayaan mo lang yan. Uh, kusa malalaman ng client yan. Pag may mga ibang, halimbawa, may nangyaring insidente, hindi nakaresponde yung patrol nyo kasi sira. Doon doon yung malalaman na sira. Hayaan mo mag-report yung dapat mag-report. Pero ikaw, huwag ka magchuchucho para hindi ka lang pag-initan. So yung mga chucho, yun yung, siyempre, yun ang pag-iinitan. Nabibenta, kumbaga. So yun po yung pag-iiwasan nating mga bagay. So again po, kung ang tanong may pwede ka magreklamo, ang sagot po ay hindi, sir. Kasi nga po tayo ay coterminous at ang company po ay may tinatawag na uh, company prerogative. Under nung pong company prerogative, ayun pong personnel movement. So hindi po tayo pwedeng mag-complain. Wala po tayong mai-complain. So yun lamang po ang aking sagot. Sana po ay inyong naunawaan at inyo pong natanggap. So yun lang po ang aking maipapayo. Iwasan niyo papag-initan kayo ng uh, ating mga kliyente. Yan po ay nangyayari both sa agency at kahit pa ikaw ay under na ng company. Pag ikaw po ay sa agency, yun, yung mga sinabi kong sample ang mangyayari sa'yo. Sasabitan ng, ng, sasabitan ka ng kasong loss of trust and confidence or yung tinatawag na low performance. Pag yun po ang inilagay na justification dun sa iyong ano, dun sa, kasi may due process pa rin naman yan. Uh, issue ka muna ng show cause order. Parang R T O na rin yun. Kaya lang R T O, may kaso ka. Pag show cause, inuutosan ka na magpakita dun sa ano. Pero off detail ka na rin po nun. Kaya sasabitan na nga nila yun ng kasong loss of trust and confidence at saka yung low performance kung alin man dun. So nangyayari din po yan kahit sa company. Pag ikaw ay kahit rekta ka na, ang mangyayari sa'yo, pagka marami ka ng kasira, hindi ka nabibigyan ng tasking, para ka nang baliwala doon, eh, ikaw naman tuwan-tuwa ka, sige, hindi wala akong trabaho. Hanggang sa isama ka na nila sa annual report, meron siya ano, redundancy, isama ka nila sa redundancy. Yung position mo, isama na sa redundant. So, hindi na to kailangan kasi justify, justify na yun. Pagkakaisa ka nga, so hanggang sa mawala ka na rin. So, ganun po yun. Sana po ay may natutunan po kayo. Maraming po salamat.